A F P naglabas ng pahayag kontra kay Davao City Congressman Paolo Duterte kaugnay ng deployment ng U S missiles sa Pilipinas. Report uh, mula kay Radyoman Marjo Domingo.
Naglabas ng opisyal na pahayag ang Armed Forces of the Philippines kontra kay Davao City Representative Paolo Duterte kaugnay ng deployment ng U S missiles sa Pilipinas, kung saan tinawag ng ahensya ang mga pahayag ni Representative Duterte na misleading interpretation. Nag-ugat ito matapos batikusin ni Representative Duterte ang isang pahayag ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner na kaya raw abutin ng China ng mga nasabing U S missiles. Dahil dito, nilinaw ng A F P na ginagamit lamang nila ang mga ito sa kanilang mga pagsasanay bilang parte ng ongoing modernization efforts para palakasin ang national defense. Samantala, hinimok naman ng ahensya, opisyal at mga opinion leaders na maging maingat at responsable sa kanilang mga pahayag para makaiwas sa maling impormasyon o pagkawala ng tiwala ng publiko sa hukbong sandatahan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak R M N.